Alam mo ba na sinasabing mas nagiging masaya at healthy ka kapag ikaw ay may alagang hayop? Ito ang lumalabas sa two thousand two na pag-aaral ni Doctor Marty Becker on the ability of pets to keep people happy and healthy. Ang mga furry friends natin ay hindi lang puro pa-cute ang daladala, kundi may malaking impact din sila sa ating overall well-being. Paano nga ba nakakapagbigay ng saya ang alaga mong hayop? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Kung bago ka sa ating channel, paki-like and subscribe para updated ka sa mga susunod pa natin na motivational videos. Number one, pets give you a source of comfort at hindi sila mapanghusga. Ang mga alaga mong hayop ay palagi kang tanggap. Mayaman ka, mahirap, matalino o hindi. Pantay ang tingin niya sa iyo. Kapag ikaw ay nalulungkot o hindi mapakali dahil sa dami ng problema o gagawin mo, subukan mong akapin ang alaga mong hayop. Aso man ito o pusa, at makakaramdam ka ng gaan ng pakiramdam sa pagyakap mo sa kanila. Pets are your ultimate source of comfort. They provide you with a sense of acceptance and understanding. Number two, hindi mo mararamdaman na nag-iisa ka kapag may alaga ka. Kapag ikaw ay may aso, pusa o anuman na alagang hayop, palagi kang may kasama. Masarap yung feeling na kapag umuwi ka sa bahay ay may sasalubong sa iyo. Bukod syempre sa pamilya mo. Habang sila ay buhay, nasa tabi mo sila at hindi ka nila iiwan. Pets can offer you a sense of security and belonging. Ang kanilang loyalty at pagmamahal ay makapagbibigay ng kakaibang saya sa iyo. Number three, nakakabawas ng stress ang may alagang hayop. Napansin mo ba na kapag kinakausap o nilalaro mo ang alaga mong hayop, gumaganda ang pakiramdam mo? Nagkakaroon ka ng strong connection sa kanila. Kaya nagre-release ng hormone na dopamine ang iyong utak. Ang dopamine hormone ay kilalang nagpapasaya at nakapagpapaganda ng mood mo. Simply talking or petting your dog or cat can have a calming effect and help to reduce your anxiety. Kaya sa susunod na malungkot ka at wala ka sa mood, tawagin mo ang alaga mong aso o pusa at subukan mo silang haplusin. Number four, pets give you a sense of purpose and responsibility. Nagiging responsable ka kapag may alaga kang hayop dahil alam mo na kailangan mo silang pakainin, dalhin sa veterinaryo at bigyan ng atensyon. Alam mo din na kailangan mo magtrabaho para buhayin ang mga alaga mo. When you start to care for someone, tao man ito o hayop, nagiging masaya ka. Caring for a pet fosters a sense of responsibility and can provide a fulfilling sense of accomplishment.
Number five, nagiging attractive ka kapag may alaga ka. Ayon sa isang pag-aaral noong two thousand eight sa United Kingdom, ang mga tao na may alagang hayop ay mas attractive sa paningin ng iba. Sa tuwing hinahaplos o niyayakap mo ang iyong alaga, ikaw ay nagre-release ng hormone na oxytocin. Ang oxytocin ay nagbibigay sa iyo ng magandang pakiramdam. Dahil dito, nagkakaroon ka ng positive emotions. Kapag positibo ang feeling mo, mas nagiging masayahin ka at confident. Kaya nagiging attractive ka sa paningin ng iba. Number six, magkakaroon ka ng maraming kakilala dahil sa alaga mo. Subukan mong ilakad o ipasyal ang aso mo o pusa. Siguradong may papansin sa alaga mo. Pets help you connect with other people with similar interests. Kaya mas madami kang makikilala. Mababawasan din ang iyong pagiging mahiyain dahil nagiging conversational topic ninyo ang iyong aso o pusa. Kaya hindi ka mauubusan ng pag-uusapan. Number seven, mapipilitan ka mag-exercise dahil sa alaga mo. Isa sa mga benefits ng pagkakaroon ng alagang aso o pusa ay nagiging aktibo ka. Owning a pet often encourages physical activities like walking or playing, which can boost mood and overall health. Malaki ang tulong ng iyong paggalaw-galaw dahil kapag nakakapag-exercise ka, nakakapag-release ka ng endorphins, isang klase ng feel-good hormone. Paalala, bago ka kumuha ng aalagaan mo na hayop, kailangan mo timbangin ang mga bagay na may oras ka ba o budget para sila ay alagaan? Pwede ka ba mag-alaga sa tinitirhan mo na bahay? Wala ka bang allergy o hika sa balahibo ng aso o pusa? Malaki ang maitutulong sa pagiging masaya mo ang may alagang hayop. Pero ito ay may kasama din na dagdag na responsibilidad mula sa iyo. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, panoorin po ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa po kayong idagdag sa topic natin ngayon.